Hi guys! Good morning! Naaamoy niyo na ba ang simoy ng Pasko? Share ko lang sa inyo ang isang tradisyon dito sa Europa, lalo na dito sa Germany. So kung nakikita nyo, ayan ang maliliit na medyas at may mga number. So, ang tawag dito dyan sa Germany is Adventskalinder. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6 hanggang 24. So, ang mga bata or pwede din sa matanda, so dito naglalagay kami ng small things na gift, pwedeng sweets or regalo. Ayan, so every day, bubuksan nila yan. So, katulad nito, today is third day of December. So, si Bunso may matatanggap na maliit na regalo ngayong araw. Tapos bukas din meron hanggang sa 24. So, isa yan sa tradisyon dito sa Germany. Alam niyo yon, yung simpleng tuwa na mabibigay sa mga bata. Pero pwede din katulad nito. Ayan. Ang nirequest naman ni Kuya ay chocolates. So, kung makikita nyo, meron ding numbers. Ayan, hanggang 24. Pero syempre, pag 25, yung big gift na nila yon. Yung malaking <laughs> regalo na nila sa Pasko. Ayan, dumi ng room ni Kuya. <laughs> So, eto, number 3 na siya today. Mukhang binuksan niya na kaninang <laughs> umaga. Binuksan niya na kaninang umaga kasi wala nang laman. So, hindi ko, guys, pwede buksan kasi magagalit ko. So, 1, nakuha na din ni Kuya. And then, 2, nakuha na rin ni Kuya. So, yan, 3 days. Tas number 4 bukas. So, alam mo yon is sobrang simpleng, simpleng, simpleng regalo pero napakasaya na nila. So, pwede din in form of laruan. Ayan, nakalagay Adventskalinder. Yan, 24 experiment gift. Ayan. Ayan, German. So, pwede din yan. And syempre, syempre naman, pahuhuli ba ang mami? So, syempre, binigyan din ako ng aking hubby ng small advent calendar. So, tara, samahan niyo akong buksan. Ito, pwede kong buksan. Sa mga kids, hindi natin yan pwedeng buksan kasi sa kanila yan. Ito ay kay Mami from Lindt. So, ang makita natin dito is different chocolates. Ayan. So, lima nitong kulay pula.
Ano to? Milk chocolate. Tapos ito, limang white chocolate. Tapos yung pink naman, apat na double chocolate. Tapos yung susunod, this one is mini caramel. Tapos ito naman is fine herbs. So tara, buksan na natin ang tsokolate ni Mamshi or ang advent calendar ni Mamshi. So ngayon ay third week, December 3. So buksan natin ang December 3. Okay? So, Lindt chocolate, sobrang ano dito yan. Special dito yan sa Europe kasi one of the best chocolates yan dito sa Germany. Ah, blue! Kita nyo guys, oh, sobrang liit lang niya. Pero, hindi ko matanggal. Ayan. Ayan. Kulay blue na tam. Kahapon, white chocolate. So, ano tong blue? Check natin kung ano yung laman ng blue na to. So, ang blue ay, oh, fine herb. Mini, mini fine herb chocolates. So, tara, samahan niyo akong buksan. Ayan guys, as in sobrang liit lang talaga niya. Pero syempre, natutuwa na rin ako. Kasi sobrang sarap ng chocolates. Ayan, fine herb chocolates. So guys, ayan. So guys, ayan. Isang tradisyon dito sa Germany. I'm sure sa other part ng mundo, ginagawa din nila yan. Pero sa Pilipinas kasi hindi ko nakalakihan yan. Kaya siguro yung mayayaman. <laughs> Pero ayan, share ko lang sa inyo. And then next is Christmas tree. So guys, maraming salamat sa panunood at God bless everyone. Advance Merry Christmas! Miss ko na ang Pilipinas, ang mga kumukuti-kuti-kutitap na Pilipinas kasi dito guys, wala talaga. Tignan nyo, sa labas, malungkot. Ayan, walang ilaw, <laughs> walang kapitbahay. So, kaya guys, see you soon. God bless everyone. Bye!